Yun, good morning mga pamangkin. Nandito tayo ngayon sa may looban, sa bayan ng, I mean, sa barangay ng Kalinisan, sa bayan ng Naujan. Ito yung another morning na nandito na kami sa Mindoro, mga bata ng Gasco Fam. And today, ang first lugar na papasyalan namin, not actually pasyal, hindi naman kami totally pupunta doon, pero gusto ko lang first lugar na mapuntahan ng family bago punta sa ibang lugar dito sa Naujan, as a settle na kami talaga dito, is gusto ko namang punta sa isang bagay na malapit sa puso ko. Medyo sagradong lugar. So, dadaan lang kami sa front kasi nakapang kuwan lang kami, oh, nakapang bahay, nakapantulog. Pero mas prefer ko yung dadaan muna kami sa lugar na to bago ang lahat to start our new journey dito sa Mindoro. Tara guys. Mami, this is interview.
What?
Anyway, tara mga pamangkin. Pangkin. Tara, mga pamangkin, punta tayo sa isang lugar na kung saan dapat tayo ay magnilay ng konti at magpasalamat sa buhay. Let's go. Yun mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa Simbahang Bato sa Bangkuro at siyempre gusto kong ipunta ngayon ang pamilya ko dito kahit walang misa. Gusto ko lang yung first place na kami ay pumunta since nag-settle kami dito. Ang first place na pasyalan namin ay simbahan. Kasi this is one of the oldest churches in the whole Philippines. 360 years old or more than. So, ito yung Simbahang Bato guys. So, ayan. Yan ang Simbahang Bato sa likod. We'll just offer short prayer and then punta tayo mamaya doon sa ano. Lalakad-lakad kami sa beach na mapino ang buhangin doon sa ano, sa may Sitio Pitugo sa Barangay San Jose Uno. Tara guys, simba tayo. Red Black Nazarene. Yun mga pamangkin, tapos na yung short visit at saka short tour namin sa mga bata. Pinaliwanag ko yung, I mean, binasa naman nila yung information doon about sa Simbahang Bato. At na-amaze naman sila kasi ang kapal ng wall, mga corals yung ginamit sa pagbibuild, mga bato sa galing sa, ano, sa dagat. Anyway, punta tayo sa sunod na place na ma-appreciate nila talaga. Pero mainit na, pero for sure ma-appreciate nila. Let's go. Tara guys. Hey kids, ready? Kuya, Ano gusto mo yung pagkakayari ng church na yan?
Ha? Opo.
<laughs> Ano kaya yun? Opo.
Mga pamangkin, nandito tayo ngayon sa Sitio Pitugo ng Barangay San Jose Uno. Ayan. Hey, let's go. Ni-hazard lang namin yung kotse doon, hindi namin pa-park kasi sobrang init na, lalakad lang kami ng konti. Titingnan lang namin yung gilid ng dagat kasi high tide na rin kaya hindi kami makapaglakad-lakad ng malayo. Tara. Pero may ginawa na dito ng tindahan. O, ayan, oh. Ayan, may tindahan na dito. Tapos may mga cottage na ginawa dito. Kahapon, low tide yan, sobrang low tide. So ito yung mga cottage, kaya ginawa na ng mga cottage dito. Medyo high tide nga lang, at saka medyo malakas ang alon. Ayan, dito tayo ngayon sa barangay Sitio Pitugo ng ano, ng Barangay San Jose Uno, Naujan. Ayan o, cottage yung dami. Sobrang smooth dito ng buhangin. Ayan o, makikita niyo. Ah, pag hapon, high, low tide, tsaka pag madaling araw. Tingnan mo, bebe, remove your one. Sobrang smooth dito ng buhangin. Babalik tayo dito pagka low tide na, mga pamangkin. Babalik tayo pagka hindi malakas ang alon, pag hindi na malakas ang hangin. Kasi sobrang late na. Maaring sa hapon, pag sunset pala, masyadong buwan dito.
Sa hapon, si Daniel sunset. Daniel, let's take picture muna.
Oo. Bebe!
Kuya.
Bebe! Sobrang smooth oh, grabe. Mga pamangkin, gusto nyo pumasyal dito sa beach na ito, sa Sitio Pitugo ng Barangay San Jose Uno, marami ng cottage na available. Ayan, oh. Ginawa ng mga local residences para konting kabuhayan ba? So yun, pinakita ko lang sa mga bata yung aming papasyalan soon. Dito kami maliligo kasi napaka-smooth nga ng buhangin dito. At saka medyo high tide nga, tsaka malakas ang alon. At dahil weekend, may pupunta kami mga bata doon sa favorite naming lumihan sa kabukiran. Let's go, masarap ang lumi doon. Ayun mga pamangkin, nandito na tayo ngayon sa ano, sa kabukiran. Kung mapapansin nyo, eh, yan, bukid. Tingnan natin kung open yung lumihan ni Melbourne. Lalakarin ko muna kasi ito yung kotse. Ayan, ayan. Diyan nagpark tayo sa labas. Medyo mahirap yung daan dito. Baka although tuyo naman yung daan. Pero ano, baka may pako or something. Ito, kaya mga pamangkin, dito tayo Titingnan natin kung bukas yung favorite natin lumihan sa gitna ng kabukiran. Dito lang yan sa Barangay Kalinisan. La, tingnan natin. Kasi dito, relaxing yung kwan eh, yung lumihan. Kaya dito namin gusto kumain. So may kumakain eh. So parang open. So kung makikita nyo, no, ang ganda ng kapaligiran dito. Relaxing talaga yung lumihan dito ni Melbourne. Tingnan natin to. Ayun pala si JV, oh. Isa sa mga Gasco, ano, OG Gasco yan. Open si Melbourne yan. So baka namimili ang kwan. Namimili ang ingredients. Yan si JV yan dito. Makikita niyo sa future videos yan si JV. Doon sa isang channel natin ano, sa mga comedy videos. Ayan, si JV naghihintay din ng ano, ng pagdating ni Melbourne yung may-ari. Baka namimili pa ng ingredients. Ang ganda kasi dito oh, sa lumihan na ito. Ang ganda ng landscape niya. Tsaka yung mga halaman talaga. Tapos may pwede kang kumain sa labas, sa loob ng terrace nila, old house. Eh, tingnan nyo later on kung ano. Pag natuloy ang pagkain namin dito, tingnan nyo yung serving ng kanilang lomi, ng pansit. At saka meron pa silang bagong menu daw dito na peri-peri. So yun mga pamangkin, finally kami ay makakapaglomi dito sa gitna ng kabukiran kasama ang family. Dahil yung may-ari ng lumihan, nakasalubong namin, pabalik na kami sa bahay. Namili kasi ng ingredients yung may-ari. Nakita namin, nakasalubong namin, di bumalik na kami. Sabi ko, sige, kain kami. Mga gutom na kasi ito, kaya wala nang energy. 9 o'clock na, 9:20 na in the morning, wala pa kinakain. Doon sa unang vlog ko dati, sinabi ko na ito nga yung parang rest house lang dati ng family, ng parents niya. And then, old style house to. Ginawa na niyang ano, ginawa na niyang parang papaluto ka ng lomi, pansit, or yan oh. Yan. Ang lumihan ni Melbourne. May mga special ano pa, suka oh. Sukang pinakurat. So guys. Oh, maganda na dito oh. Ito yung lomi guys, yung lomi, ang laki oh, yan oh, 70 pesos lang. Ah, yan. Daniel will ano, eat it. I don't think Daniel will finish. I don't think I can finish one of them. Kaya nga. Siya na, dala ni Melbourne ang special sauce sa mga kalamansi. Ayan. Si Melbourne, ito nga pala guys, si Melbourne. Yung nakita niyo sa unang vlog ko dati, yan yung may-ari dito ng ano, <laughs> rest house slash lumihan sa kabukiran, no, di ba? Ano, anong bagong menu mo soon? <laughs> May nagkakaroon ka ng ano, anong mga bagong luto dito?
Wala, yun pa rin.
Lomi, pancit guisado. Anyway,
Bami, yung sotanghon at yung kanton pinagsama-sama.
Yun, gisadong sotanghon tsaka kanton. Tara guys, kain tayo ng lomi dito sa gitna ng kabukiran. Masarap ang hangin sa kubo ni Melbourne.
Yan.
Ay, kutsara pala. Nakakalimutan na.
Sobrang kabisihan nung may-ari, nakalimutan ko lang kutsara na ibigay.